Ako nga pala si Prince Nash Mendoza, TBLB HE. Ako nga rin pala ang leader sa pananaliksik na ito. Amin ngang pinag-aralan ang epekto sa maagang pagbubuntis sa murang edad sa lungsod ng Capalangan. Ang maagang pagbubuntis sa murang edad ay may malawak na epekto sa buhay ng isang kabataan, lalo na sa kanyang kalusugan at edukasyon. Dahil sa malaking responsibilidad na kaakibat nito, maaaring makaranas ang isang batang ina ng matinding stress at anxiety na maaaring humantong sa emosyonal na pagkapagod at depresyon. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magdulot ng matinding kalungkutan at posibleng maging dahilan ng pagtigil sa pag-aaral.
Ayon sa nakalap na impormasyon, ang maagang pagbubuntis ay nagdudulot ng iba't ibang hamon sa edukasyon ng isang kabataan. Kabilang ang madalas na pagliban sa klase, pagbaba ng grado, at pagtigil sa pag-aaral dahil sa mga pisikal at emosyonal na hamon ng pagbubuntis. Naging mahirap para sa isang mag-aaral na makadalo ng regular sa klase at magkaroon ng sapat na oras para mag-aral. Dahil dito, marami ang napipilitang huminto sa kanilang pag-aaral upang pagtuunan na alagaan ang kanilang mga anak.
Ayon kay Guerrero 2018, ang maagang pagbubuntis ay may matinding psychososyal na epekto sa mga kabataan, kabilang ang depresyon, anxiety, at stress na dulot ng kawalan ng kahadlangan sa pagiging magulang. Samantala, binigyang diin ni Hofer 2017 na ang kakulangan sa edukasyon na nagmumula sa maagang pagbubuntis ay nagiging hadlang sa pag-unlad ng kabataan, lalo na sa aspetong sosyal at ekonomikal. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga maagang nabubuntis, maraming kabataan ang napapasok sa ganitong sitwasyon dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng kahirapan at mga relasyong hindi pa nila ganap na nauunawaan.
Ako nga pala si Michael Angelo C. Nuque at aking tatalakayin ang saklaw. Ang pag-aaral na ito ay nakatuon sa pagtatalakay ng epekto ng maagang pagbubuntis sa murang edad, lalo na sa mga babaeng mag-aaral. Sinusuri nito kung paano naaapektuhan ang kanilang akademikong pagganap, kalagayan sa pag-iisip at mga oportunidad para sa hinaharap. Sa pamamagitan ng pananaliksik na ito, mas mauunawaan kung paano nagiging hamon sa kanilang edukasyon at personal na buhay ang maagang pagbubuntis.
Ako nga po pala si Christian Gonzaga, Kabanata 3 Survey. Itinuturing sa pananaliksik na ito ang epekto ng maagang pagbubuntis sa iba't ibang aspeto ng buhay ng kabataan, kabilang ang kanilang relasyon, kalusugan at katayuang pinansyal. Binibigyang diin din ang mahalagang papel ng edukasyon sa sekswalidad at mga programang pangkalusugan bilang proteksyon laban sa maagang pagbubuntis. Higit pa rito, itinatampok ang kahalagahan ng suporta mula sa pamilya, guro at mas malawak na komunidad upang matiyak ang kapakanan at kalusugan ng kabataan.
Resulta: Gamit ang isang qualitative na disenyo ng pananaliksik, nagsagawa ang mananaliksik ng isang survey o questionnaire na sinagutan ng 16 na respondente mula sa Grade 11 na nagmula sa iba't ibang strand. Batay sa kanilang mga sagot, ilan sa mga posibleng epekto ng maagang pagbubuntis ay ang pagtigil sa pag-aaral at ang pangangailangang pinansyal. Dahil sa murang edad, naging mahirap para sa kanila ang makahanap ng trabaho upang matustusan ang kanilang mga pangangailangan.
Ang pag-aaral na ito ay isang pagtatangkang malaman ang epekto ng maagang pagbubuntis bilang isang mag-aaral sa lugar ng Barangay Capalangan. Mayroong masamang epekto ang maagang pagbubuntis sa isang mag-aaral. Kasama dito ang pagtigil sa pag-aaral sapagkat kailangan i-stop o itigil ang pag-aaral ng isang babae upang puntahan at alagaan ang kanyang anak. Bukod sa responsibilidad, karagdagan at gastusin, pahirapan ang maaaring mabunga ito ay dumaraming problema. Sunod dito, ang kahirapan ng dinadala ng responsibilidad ay maaaring magdala rin karagdagang problema at sa huli ay pagkatalo sa lipunan. Sa taliwas na pananaw, ang hindi maayos na bata ay maaaring pag-usapan, subukan tignan ang kahit paano nakakatawa ang isyung ito ay nangangailangan.